Isipin mo to, may biglaang nangyari sa pamilya, na ospital ang mahal mo sa buhay, o may bayarin ka sa eskwela na hindi mo inaasahan. Sa ngayon, wala kang sapat na ipon, pero buti na lang, may dumating na mabait na offer, mabilis na loan, walang requirements, at maliit lang ang hulog kada buwan. Ang tanong, tulong ba talaga to? O isa lang palang bitag? Maraming Pinoy ang nahuhulog sa mga ganitong loan offers. Sa una, parang sagot sa problema. Pero sa dulo, mas malaki pa ang binabayaran kaysa mismong inutang. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ano ang mga loan offers na mukhang sulit pero trap pala. Bakit maraming nalulubog dito at paano ka makakaiwas? Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Bakit ba napakaraming naaakit sa mga ganitong loan? Una, dahil sa emergency situations. Kapag may biglaang gastos, halimbawa, na ospital ang anak, may nasirang gamit sa bahay o may bayarin sa eskwela, hindi na tayo nag-iisip ng matagal. Ang unang tumatakbo sa isip ay, kailangan ko ng pera ngayon, hindi bukas. At dito, pumapasok ang mga lenders na parang tagapagligtas. Nagbibigay sila ng mabilis na solusyon. Minsan, wala pang tanong-tanong, kaya't lalo tayong natutukso. Pangalawa, nandyan ang instant gratification. Natural sa tao ang gustong makuha agad ang bagay na gusto o kailangan nila. Halimbawa, kung may gadget na matagal mo nang pinapangarap o may mga gastos na hindi pwedeng ipagpaliban, mas madaling mangutang kaysa maghintay ng buwan-buwan na ipon. Ang idea ng kuha mo na ngayon, hulugan na lang sa susunod, ay parang magic formula para sa marami. Kahit na sa huli, mas mahal pala ang kabayaran. At pangatlo, nakakaengganyo ang mga mababang monthly payment schemes. Kapag narinig natin na 500 pesos lang kada buwan, automatic ang reaksyon ay, kaya ko yan. Pero hindi agad natin napapansin na 5 o 10 years pala ang kontrata. Sa dulo, kung susumahin, triple o minsan higit pa ang nailabas natin kumpara sa mismong halaga ng inutang o binili mo. Ganito gumagana ang mga loan trap. Hindi nila basta kinakausap ang utak mo, kundi ang emosyon mo. Dinidikit nila ang alok sa takot mo, sa pangarap mo, o sa kagustuhan mong makuha agad ng mabilis na ginhawa. At kapag ikaw ay desperado o sabik, mas madaling mahulog sa bitag na ito. Kahit sa simula pa lang halata ng hindi patas ang laban.
Ngayon, alamin natin ang mga pinakakaraniwang loan traps na ginagamit sa atin. Mga alok na sa unang tingin ay parang tulong, pero sa katagalan ay mas lalong pasakit. Una, zero interest loan. Sino ba naman ang hindi matutukso sa zero interest? Ang sarap pakinggan, parang libre kang umutang at wala ka nang kailangang alalahanin. Pero ang totoo, kadalasan overprice ang mismong produkto. Halimbawa, ang cellphone na mabibili mo ng 20,000 cash ay magiging 24,000 kapag installment na, zero interest. Bukod pa rito, may mga nakatagong charges gaya ng processing fee, service fee o insurance fee na kung susumahin halos interest na rin ang katumbas. Pangalawa, buy now, pay later schemes. Ngayong panahon ng e-commerce at mobile apps, napakadaling mahulog sa buy now, pay later. Oo, convenient at para bang sagot sa pangangailangan mo ngayon. Pero ang problema, kapag dumami ang hinuhulugan mo, cellphone, appliances, motor, o kahit mga maliit na bagay, parang nagkakaroon ka ng limang credit card na lahat may utang. Hindi mo agad ramdam dahil tig 800 o 1,200 lang bawat isa. Pero pag pinagsabay-sabay mo, halos kalahati na ng sweldo mo ang nauubos. Pangatlo, quick cash loan apps. Ito ang paborito ng maraming desperado. Sobrang bilis na proseso. Minsan wala pang 24 oras, may pera ka na sa account mo. Walang masyadong tanong, halos instant approval. Pero ang kapalit, interest na 20% hanggang 30% per month. Ibig sabihin, kung umutang ka ng 10,000, pwede itong maging 13,000 agad sa loob ng isang buwan. At kung malate ka pa ng bayad, may dagdag na penalties at minsan may harassment pa sa koleksyon. May tumatawag, nagme-message, at kung minsan pa, mga kakilala mo nadadamay. Pang-apat, pawn shop at salary loan rollovers. Sa simula, maganda ang tunog. Maliit lang ang interest kada kuha. At para bang madali mong mababayaran. Pero ang nangyayari, hindi mo natatapos ang bayarin dahil paulit-ulit ka nagre-renew o nagre-reloan. Sige, dagdagan uli natin para mas malaki ang makuha mo. Ang ending, hindi ka talaga nakakawala. Imbis na matapos, lalo kang nababaon sa cycle ng utang. Panglima, long-term, low monthly payments. Ito ang madalas na ginagamit sa malalaking utang. Bahay, sasakyan, appliances. Sasabihin nila 1,000 lang kada buwan. Totoo, maliit nga ang hulog. Pero ang hindi agad pinapakita, 10 years o higit pa ang kontrata. Sa kabuuan, aabot ka ng daan-daan libo ang total na binabayaran mo para lang sa halagang maliit lang naman nagsimula. At sa loob ng maraming taon, nakakadena ka na sa obligasyon na kahit mawalan ka ng trabaho o magkaproblema, tuloy-tuloy pa rin ang bayarin. Paano mo malalaman kung ang isang loan offer ay trap pala at hindi totoong sulit? Ito ang ilang malinaw na red flags na dapat mong bantayan. Una, kapag mas mabilis pa ang approval kaysa sa pag-check ng credit history mo. Kung mas madali pang makuha ang loan kaysa bumili ka ng SIM card, magduda ka na. Totoo, convenient ito sa una. Pero bakit ganun kabilis? Dahil gusto lang nilang ma-lock in ka agad bago ka pa makapag-isip ng maayos. Pangalawa, kung sobrang dami ng miscellaneous fees na hindi mo maintindihan. Minsan, simple lang ang alok, 10,000 na loan. Pero pagdating sa release, may bawas na processing fee, service charge, insurance, at kung ano-ano pa. Sa bandang huli, baka 8,000 na lang ang makuha mo, pero ang babayaran mo ay buong 10,000 plus interest pa. Pangatlo, kung mas malaki ang penalty kaysa sa mismong monthly payment kapag na-delay ka. Halimbawa, 1,000 ang hulog mo kada buwan pero 1,200 ang penalty kapag na-late ka ng isang araw. Kung ganito kalupit ang sistema, alam mong hindi patas ang laban. Pang-apat, kapag walang malinaw na breakdown kung magkano talaga ang total na babayaran mo. Lahat ng utang ay dapat may transparency. Kung puro approximate o estimated lang ang nakasulat, o ayaw ipakita ng lender ang kabuuang cost, malaking senyales na may tinatago sila. Ang golden rule dito, kung nararamdaman mong may itinatago ang lender, malamang hindi magandang deal yan. Mas mabuti nang umatras at maghanap ng mas malinaw at reguladong opsyon kaysa magsisi habang buhay dahil sa isang pirma lang. Ito, real life scenario. Kwento ng isang empleyado. Tawagin natin siyang Mark. Si Mark ay isang simpleng office worker na kumikita ng tama lang para sa buwanang gastusin ng pamilya niya. Nang makita niya ang alok na Buy Now, Pay Later plan para sa isang cellphone at refrigerator, naisip niya kaagad na magandang pagkakataon ito. Maliit lang ang hulog kada buwan, kaya inakala niyang madali at magaan lang bayaran. Sa simula okay pa, pero habang tumatagal, dumarami ang pinasok niyang installment deals. May motor pa siyang hinuhulugan at nadagdagan pa ng isang quick loan mula sa isang lending app para tugunan ng emergency medical expense ng kanyang anak.
Hindi niya namamalayan na unti-unti nang kinakain ng utang ang malaking bahagi ng kanyang kita. Halos kalahati ng sweldo niya, buwan-buwan ay napupunta lang sa pambayad ng utang. At ang natitira ay halos hindi na sapat para sa pangunahing gastusin. Ang mas masakit, tuwing minsan na na-delay siya ng bayad, agad lumalaki ang penalty. Ang maliit na hulog ay nagiging doble kapag nadadagdagan ng interest at surcharge. Sa kalaunan, dumating ang punto na kinailangan niyang umutang ulit, hindi para bumili ng mga bagong gamit, kundi para pambayad sa luma niyang utang. Ito ang cycle na tinatawag na debt trap. Ang masama, habang iniisip ni Mark na temporary solution lang to, mas lalo siyang lumulubog. At hindi lang si Mark ang nakakaranas nito. Maraming Pinoy ang paulit-ulit na nahuhulog sa parehong sitwasyon. Isang simpleng loan lang sa simula, pero kapag nagpatong-patong, nagiging mabigat na tanikala na halos imposibleng makawala. Ngayon, ang tanong, paano ka makakaiwas sa mga loan traps na to? Hindi masamang umutang kung talagang kailangan, pero masamang pumasok ng walang tamang kaalaman. Kaya tandaan ang mga prinsipyong ito bago ka pumirma sa anumang kontrata. Una, basahin ang fine print. Kahit nakakatamad at parang sobrang technical, basahin mo ang kontrata bago ka pumirma. Doon madalas nakatago ang mga charges na hindi sinasabi ng loan officer sa umpisa, mga processing fee, service charge o insurance na biglang ikakaltas. Kapag hindi mo binasa, baka magulat ka na lang kung bakit mas kaunti ang perang natanggap mo kumpara sa inaasahan. Pangalawa, gumamit ng loan calculator. Huwag kang makontento sa naririnig mong 500 lang kada buwan. Kailangan mong alamin kung magkano talaga ang kabuuang halaga na mababayaran mo sa dulo ng loan term. Pangatlo, alamin ang effective interest rate. Madalas sinasabi ng lenders 3% lang monthly. Ang hindi nila agad binabanggit, ang katumbas pala nito sa isang taon ay 36% hanggang 60% per year. Ibig sabihin, mas malaki pa ang kinikita nila sa utang mo kaysa sa normal na tubo sa negosyo. Kung hindi mo alam ang conversion na ito, mas madali kang maloko sa maliit na numero na sa totoo lang ay napakalaki. Pang-apat, unahin ang emergency fund kaysa sa quick loan.
Kahit paunti-unti lang naiipon mo, 50, 100 o 500 kada sahod, dahil kapag dumating ang biglaang gastos, mas malakas ang loob mo dahil may paghuhugutan ka. Hindi mo na kailangan dumepende pa sa loan na may mataas na interes. Tandaan, ang emergency fund ay parang sariling insurance laban sa utang. At panghuli, pumili ng regulated lenders. Mas mainam ang bangko, cooperatives o kilalang financial institutions kaysa sa mga shady apps o lending groups na hindi mo alam kung saan ka tatakbo kapag nagkaproblema. Ang mga legal at regulated lenders ay may malinaw na proseso at may mas proteksyon para sa borrowers kumpara sa mga underground o unlicensed na pautang. Kung susundin mo ang mga hakbang na ito, mas malaki ang tsansang makakaiwas ka sa mga mapanlinlang na alok na sa una ay parang kaibigan, pero sa dulo, bitag pala. Sa huli, hindi naman masama ang mangutang, pero dapat malinaw sa iyo ang kapalit. Maraming loan offers ang mukhang sagot sa problema, pero sa totoo, isa lang palang bitag na lalong nagpapabigat sa buhay mo. Kung hindi ka mag-iingat, baka habang buhay mong pasanin ang utang na akala mo noon ay mura at madali. Kaya tandaan mo, mas masarap mabuhay ng malaya kaysa mabuhay na nakakadena sa utang. Kung gusto mo pang matuto ng mga financial traps na dapat mong iwasan, huwag kalimutan mag-subscribe sa The Brown Investor. Dahil dito, hindi lang pera ang matututunan mong hawakan ng tama, pati buhay mo rin.